Hindi ako mapakali, hindi mag-react nito. Grabe ang bobo. Play natin video.
Guys, ako lang ba nakaranas nito? Yung pagbibili kayo sa palengke, tapos nagtanong ka kung magkano yung bilihin dun sa matandang tindera. Tapos ganito yung sasabihin sa'yo. Um, miss, magkano po ito? forty-three, tapos sixty, tapos fifty yan, boss. So ako, wala naman akong alam doon. So tumataas yung anxiety ko. So syempre ako, nahihiya ako magtanong. Kasi hindi ko naman panahon yun eh.
Grabe, ang bobo.
Yung alam ko lang uno, dos, tres. Hanggang dun lang, uno, dos, tres. So ang ginagawa ko, binibigay ko na lang isang daan. Para siya na bahalang magsukli. Pero sa totoo, hindi ko talaga alam kung ano yung mga yun. Kasi baka sabihin sa akin, laan laki-laki na nito, tapos hindi niya alam yung fifty, forty-three, basta yun, mga tres tres. Promise, kung alam niyo lang yung feeling, promise ang awkward.
Oo, awkward talaga. Ang bobo mo, ang tanga mo. Grabe, pati yan pinoproblema mo pa. Kahit na konting common sense na lang, 'di ba? forty-three lang yung pinoproblema niya, hindi niya alam. forty, kwa, nasa four yan. Alangan naman yung kwa mo, magiging five. Sana may initiative ka na lang kung wala ka talagang kaalam-alam. Pero grabe, tinuro yan sa paaralan, boy. At ang O A mo talaga, sobra ka na sa pagtitiktok.